So yan na nga, nandito na kami sa... Yan, bumaba na sila. Yan.
Nadikit na yun.
Ay mga diggers, good luck guys. Good luck sa inyo.
Asan yung akin?
Good luck, good luck.
Saan kami pumasok?
Doon, doon. Papunta doon. Doon. Dito kayo, punta kayo dito. Oh. Halika na kayo. So, yan na nga guys. Pupunta na kami doon sa event. See you. Hi, Aiko! Hello!
Hi, vlog!
Hi, yan. Nandito na kami.
Hi, vlog!
Ito na mga beauty, beauty.
Kami ang nauna.
Kami ang nauna.
Bibitin ko nga ka pa, Bibi Jean.
Anong meron? Anong meron? Hello!
Morning!
Good morning! Hi, Guap!
Hi, ate! Nagpas kayo?
Guana! Hi! Hi to my vlog!
Nagbita, spring roll.
<laughs>
Nagbas kayo?
Oh, nagbas kami. Kayo nagbas kayo?
Hindi, sasakyan ni ano.
Ay, yung sasakyan niya.
Ate Loida.
Mm. Hi! Ito na nga, nandito na kami sa ano.
Good morning!
Hello! Oh, di ba? Tingnan mo, mayroon tayong ano, oh, yung trophy ni Karen. Tsaka yung certificate niya.
Mamaya.
Wow! So makapal ang mukha ko.
Sino? Sino? Sino yung makapal? Sino yung makapal?
Ako pa, hi, Press!
Ipapambato to, di ba? Ipapambato mo to next time.
Oh, akala ko ba siya sa ganda nanay?
Sa calendar, girl. Sa calendar.
Kaya, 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 kaya.
Nancy, lista mo na sa calendar, girl.
Speaking of Karen, speaking of Karen, andito yung trophy mo.
Ay! Uy! Uy, tugoy!
Ah.
Hello.
Ngayon na natin ibigay sa'yo.
Mami, mami.
Oh, sige. Okay.
One at a time, okay
So, ayun na nga guys, andito na kami.
Hello!
Hello!
Ay, ay, ay! Ito na kami sa USA.
So, di ba ang gaganda nila?
Pagkain natin?
Bakit may pagkain tayo? May pagkain dito?
Alam mo naman ang Limassol Litchi, ayaw magutom.
Ayaw magutom, syempre.
Mamaya po, mamaya magsalita. Lalagay ako ng helmet.
Oh, yan, nandito na kami.
Nauna yung mga bulag yung ano.
Sabas ba?
Nandun na si Kate.
Paano magsusulat yan si Mama?
Nakapalda ako, oy.
Wow, ang ganda!
Oh.
Leather siya lahat.
Leather, full leather.
Kaya nga, siya yung in.
So, na nga, nandito na kami sa entrance. Good morning! Say hi! I love you too! Asan si box ko? Asan yung box ko? Andito na.
Nasa loob kasi busy siya doon. Dito kami sa entrance.
Ayan.
Oy, pero mo.
Meron tayong mga ticket.
Bakit?
Meron pa tayo.
Hindi ko pa naman dinala yung jacket.
Ah, dito oh.
Ayan nga, si Ganda.
Yung pangalan niya.
Hello! Welcome! Welcome sa Paphos! Mainit na, di ba? Okay.
Teka,
Lima lang, lima. Oh, lima lang. Ihatag natin sa kabila karon yung ano.
Online.
Ihi muna ako.
O sige, no problem.
Kunin, bigay ko sa'yo. Ano? Ano ko, ibenta ko to.
Sabay ko na inutusan pa.
<laughs>
Ibenta mo sa kasama mo.
Ibenta ko daw to. <laughs>
Saan nga po?
Oo. Ah! Andito na!
Hi, Ate Ganda. Good morning.
Kumusta? Good morning!
Kinsa may mukawan?
Sila sali mga ano, mga Limassol.
Hello, good morning lang
Ano masalo dito?
Basta sali ka kayo.
Limassol, Limassol dito.
Kasi dalawa lang sila.
STC at saka Limassol dito kayo banda.
Welcome, welcome guys. Hello! Ay, darama naman to. Ayan na. Dito ako. Welcome, welcome. Asa ka?
Saan ko ibigay mo?
Saan ka, press? Dito?
Saan ba ako? Saan sa
Ah, ito ra. Nandoon kay Pamela. Tabulators, tabulator.
Ayan. Hello.
Hello, good morning, Ate Sally.
Ito ba?
So, yan na nga. Nandito na kami. Oh, di ba?
Hello. Ang ganda namin. Pag mga Bisaya, maganda.
<laughs>
<laughs> Nasaan na yung tabulator ko? Tabulator. Yan. Mamaya, ako yung runner nyo, kaya nakaupo lang, ha? Huwag na kayong tatayo. Ako lang daw yung sabi ni ate.
Diba?
Pila din doon eh.
Oo. Diba? Ganyan talaga si ako. Andyan, <laughs> ready, Girl Scout. <laughs> Andito na nga kami, ayan. Gaganda nila talaga naman. Ay, nagpalda kaya ako ngayon. <laughs> Kasi nagpalda.
Oh!
<laughs> So yan nga, nandito na kami. Kalalabas lang namin doon sa loob. Kaya nandito kami.
Dahan-dahanin mo, dandan.
Morning!
Good morning. Ayan, picture.
Good morning, everyone!
Picture.
Picture.
Ayan. O siya, sige. Enjoy!
Video.
<laughs> Picture, picture at saka ano, video. Oh, so, ayan na nga, bumalik na nga ako dito sa loob. Ito na sila, yung mga beautiful.